Hi guys! Welcome to my channel. Today guys, mag-unbox tayo na in order ko sa Shopee para sa mga alaga ko, sa mga fur babies ko. Ayan, tingnan nyo guys. Ayan. Medyo. Ayan. Nakabalot pa rin siya, di ba? Wait lang guys ha. Pinicturean ko rin kasi. Kailangan ko kasi yun sa Shopee. Para sa Shopee coins. Ayun. Uy, ang galing oh. Ayan. Double purpose ang ginagawa ko, di ba? Sabay na sabay. Ayan. Ayun. Ayan, guys. Kita nyo? Pwede sa dogs, cats, at saka sa rabbit. Ayan. Ayan nga natin to. Ano to guys? 120 ml. Ano lang siya? 130. So, kung bibili ka lang ng 60 ml, tapos nagkakahalaga siya ng 80 to 95 pesos, di bumili ka lang ng 120 para mas malaki. Diba? Kasi ang 60 ml maliit pa dito. Maliit lang siya. Ito at least to medyo malaki-laki. Magagamit. Tingnan natin. Yan nga.
Dogs and cats, 1 ml, 5 kilo body weight. Yan. Pwede din pala to sa mga manok ko. Kaya halos sa 5 ml liter of drinking water. Tapos sa rabbit, hamster, tsaka chinchilla, 15 drops mixed in the drinking water. Yan. Protect from light. Diba? Vitamins, multivitamins plus lysine. Para hindi sila magkakasakit, guys. Yan. Binibilang ko sila nito dahil para hindi sila magkakasakit. So, yan. Diba? Malaki ang bote niya. Yan. Tamo? Ay, hindi naman ako endorser neto, no? Napakita ko lang sa inyo, sinishare ko sa inyo kasi kung may fur babies kayo tapos gusto nyo ibili sila ng vitamins, yan, pwede kayong ganito din ang bilhin nyo, pwede din ganito ang bilhin nyo. Kung ano, kung gusto nyo mag-vitamin sila. O, paano guys? Hanggang dito na lang tong video ko. Thank you for watching. See you on my next video. Oops! Kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa channel ko, pindutin nyo na yung subscribe dyan. Tapos, mag-like kayo habang nanonood kayo. And then, share nyo na rin. And then, puro din din. Pag pindot nyo na subscribe, may lalabas na bell button dyan. Pindutin nyo yung bell. Tapos, ipindutin nyo yung all para lagi kayong updated sa mga bago kong videos. Okay? Thank you for watching, guys. Thanks for the love and support. God bless you all. Bye!